Sumisignal po si Dennis dito at yan ang play call nila. Mukhang number three po yung tawag sa play na yan kasi yan yung sinisignal ni Theis. Hindi to masushoot pero ma-appreciate po natin yung galawan nila kasi makakatanggap ng double pin down muna si Franz dito sa kanan para siya ay makaangat. Malamang yan kung malilibre siya ay ititira niya yan pero delay nga ang pasa ni Dennis. Naging possible I S O naman to ngayon kay Franz at mag-work din to sa advantage niya kasi six ten nga siya pero basically dos yung laruan niya. Si Keita nga lang ang kalaban niya ngayon na isang four sa ilalim para sa Portugal. Pero syempre may speed advantage siya. So dyan pa lang sa ginawa nila ay okay na kasi magandang matchup ang naibigay nila kay Franz. Pero meron pa po pala itong kasunod kung hindi mag-I S O si Wagner. Itong si Obst, yung shooter nga ay dadaan dyan sa series ng mga screens na parang siya si J J Redick. So play nila yan para sa shooter, good look nga ang nangyari at pinapakita lang ng play na to na pwede kang saktan ng Germany sa iba't ibang paraan sa court. Hindi nga tulad nitong Germany mga idol, napansin ko lang sa ating Gilas Pilipinas na wala tayong parang ganitong Andy Obst na masasabi nating pure shooter talaga at madali mong madodrawingan ng mga play na pangkanya lang kasi he can draw out defenses. Kaya nga nababansin